So may biik, may biik tayo dito na ano, na pinapadede ng poster milk. Uh, gawa ng ito yung mga kapigmate, ito yung piglet na simula nung nanganak kinabukasan. Uh, napansin ko na ano siya, tuma, uh, dumudumi siya ng dugo mga kapigmate na ano, tingin ko naapakan to ng inahin. So after yun, nahulog na. Ah. Didiin ko ito. So, uh, so after na nakita ko yung mga kapigmate, uh, pinagmamasdan ko siya. Kasi once na may problema big na napansin ako, kagaya nito, napansin natin na may nagdumudumi siya ng dugo. Ang mga napansin ko doon mga kapigmate, um, hindi siya dumedede sa inahin niya, hindi lumalapit. Kung lumapit man, hindi siya dumedede o hindi siya makadede. Tapos dire-diretso lang yung dumi niya ng dugo. Tapos ang ginagawa ko, pinapainitan ko siya, uh, nilalagay ko sa mainit na lugar o ini, yung nagano ko ng ano, uh, pansamantala na lugar para mainitan siya. Tapos nilalagyan ko ng yung kalan na, alam niyo ba yung ano, yung kalan siya na dibutane. So yun ang ginagamit natin para mainitan lang yung lugar niya. Tapos ah, ang mga ginawa pa natin dito, talagang focus tayo para mabuhay lang. Kasi ang alam ko sa ganito, na once na may lumabas na tayo sa puwit ng biik ay alam ko patay na yon. Kasi nasa loob ng katawan niya yung sugat, wala sa labas. Tingin ko napakan ng inahin, kaya ano siya, may lumabas na dugo sa ano niya, sa kanyang ari, ay sa kanyang puwitan na dinudumi niya. Tapos yung sigla ng mga kapatid niya wala sa kanya. So day three ngayon, nag-inject tayo ng iron, tapos nagputol ng mga buntot nila. Pero siya, pinut, ano, nag-inject din tayo sa kanya, tapos nagputol din tayo ng buntot. Pagkatapos noon, ay yung mga kapatid niya dumedede, pero siya wala. Yung kagaya nito, uh, parang hindi siya masyadong dumedede. At least pinipilit natin siya na may lamanan yung katawan niya. Yan, nadede na siya. Okay lang yan. Kasi sa inahin talaga mga kapigmate, ayaw dumede. Sa gantong piglet mga kapigmate, uh, based sa experience ko sa ganto, umabot na tatlong araw na hindi dumede yung piglet, may pagkamatay na. Kung hindi, kung hindi umabot ng tatlong araw, day two pa lang mga kapigmate at hindi siya dumedede, ano siya, hihi, manghihina siya. Yun na rin magiging dahilan kung ano ang pagkamatay niya, maiipit siya ng inahin. Kaya ito, inaalalayan natin. Yan. Mamaya susundo pa tayo ng estudyante. Siyempre, alalayan muna natin to. Tapos mamaya balik na ulit tayo. Ano, iwanan ko to. Pagsundo ko sa estudyante, balik na ulit ako dito para mabantayan to. Yan.
Yan. Ayan, no? Tingnan nyo mga kapatid. Yan. So ito yung lagayan natin dito sa piglet na dinugo. Yung mga piglet, nalalaki na oh. Yan, mga bagong putol ang buntot, bagong inject ng iron. Pero siya, wala. Yan, so yan, basta dumedede na siya. Kahit pa paano, yan, dumedede na. Okay na to. So bumili tayo talaga ng poster milk para sa kanya. Hindi po, yung poster milk talaga na pambaboy, hindi na yung Bear Brand. Kasi marami nagagalit sa atin, bakit daw Bear Brand ang binibigay ko? <laughs> So yung ano naman, gano'n naman mga pigmate, pag may pinapadede akong piglet at Bear Brand ang binibigay ko, so biglaan po yun. Ito, yan. Kailangan niya lang makasurvive. So yun ang ano natin. Once may diferensya yung biik natin, kailangan niya makasurvive. Pero itong ganto, basta napakan ng inahin at dumumi siya ng dugo, matik na matay na. Pero sa atin, pinipilit natin buhayin. O mabuhay pa para makasurvive pa siya. Yan. Tapos dumedede na siya. Hmm. Ito, ang gagawin ko lang to mga kapigmate, yung pagpapadede sa poster milk sa piglet mga kapigmate, hanggang malakas na siya, hanggang yung dumedede na ulit siya. Kasi hindi talaga siya sa inahin na to. Yan, hindi siya dumedede. Hmm. Bilog na bilog na agad yung mga piglet natin, day three pa lang. Oh. Lawlaw na agad yung mga bayag nila. Yan. Ito lang talaga nagka-problema natin. Makita mo, day three, day three na yun. Yun na, dede siya. Yan, yan ang gusto ko. Yan, dumede ka lang. Kanina, nung unang bigay ko sa kanila mga kapigmate, ayaw niya dumede talaga. So, pinipilit lang natin yan para magkalaman yung tiyan niya. Kasi payat na siya, oh. Napakapayat niya na kumpara dun sa mga kapatid niya. Yan. So, ayan mga kapigmate, yung kapatid niya, yung mga kapatid niya. So, lalaki na. So, ito siya, oh. Yan. Sobrang late niya, yung mga kapatid niya, oh. Yan. Kumpara sa kapatid niya, tapos nakayuko na siya. So, talagang hindi na siya nagalaw kanina. Talagang, ang tingin ko dito, talagang hindi nakakadede. Yan. So, inaalalayan ko siya sa inahin niya mga kapigmate. Ina inaalalayan ko itong piglet na to sa inahin para makadede siya. Pero, hindi. Hindi siya dumedede. So, wala tayong option dito. Kahit alalayan natin, hindi natin, hindi siya dumedede sa inahin. Yung mga kapatid niya malalakas, kung alalayan man natin, sinusubo na natin dede ng inahin, ayaw niya pa rin. So, ang option na lang na nakikita ko dito, ang paraan na lang na nakikita ko ay bigyan ng um, poster milk. So, so ayan, ito yung mga kapatid nyo. Hmm. Day three yan mga kapigmate. Oh. Day three. Tingnan nyo naman kung gaano kahina siya. Hmm.
So, ayan. Ito, pag nanghina pa to ng manghina mga kapigmate, ah, maiipit lang to ng inahin. O, ayan. Hmm. Yan, tapos yung mga kapatid niya pa, mga maharot. Minsan sinasakyan-sakyan siya. Yan, o. Hmm. Yan, okay siya. So, susundo muna ako ng estudyante. Mamaya babalikan ko yan para mapadede ulit.